Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung mga tao na parang gustong laging may sagot? Laging may last word. Kahit mali na, basta lang manalo sa argumento. Minsan nga kahit wala ka namang gustong awayin, hinahatak ka pa rin sa drama nila. Nakaka-drain, di ba? Pero eto ang totoo, hindi lahat ng laban kailangan mong patulan. Minsan, ang pinakamalakas na sagot ay katahimikan. Tahimik ka lang, walang paliwanag, walang depensa, walang drama. At doon ka nila pinakahindi maintindihan. Kasi sanay sila na kapag tinulak ka, tutugon ka. Sanay sila na kapag sinaktan ka, magre-react ka. Pero pag bigla kang natahimik, naba-blindside sila. Hindi nila alam kung ano iniisip mo, kung galit ka ba, kung wala ka lang pake. At doon nagsisimula ang tunay na control. Alam mo yung kasabihan ni Epictetus? Sabi niya, "He who angers you, conquers you." Sa simpleng Tagalog, kung sino ang kaya kang galitin, siya ang may control sa'yo. Kaya kung gusto mong bumawi ng lakas, unang hakbang, huwag kang mag-react. Huwag mong ibigay sa kanila yung satisfaction na nasaktan ka, na napikon ka, o na naapektuhan ka. Tingin mo ba mahina yung taong tahimik lang? Hindi. Ang taong marunong manahimik sa gitna ng gulo, yun ang disiplinado. Yun ang may matinding self-control. Kasi hindi madaling manahimik kapag gusto mong ipagtanggol ang sarili mo. Hindi madaling manahimik kapag gusto mong ipaliwanag na mali sila. Pero pag natutunan mong kontrolin yung urge na, yon, ibang level na iyan. Tahimik ka, pero ikaw ang may hawak ng eksena. Tahimik ka, pero ikaw ang nagpapaikot ng laro. Tahimik ka, pero ikaw yung hindi nila mabasa, at yan ang nakakatakot sa kanila. Kasi power thrives on predictability. Kapag alam ng tao kung paano ka magre-react, kaya ka nilang kontrolin. Pero pag di nila alam kung anong susunod mong galaw, napipilitan silang mag-isip, manghula, at mapraning. At habang abala sila sa pag-analyze kung anong nasa isip mo, ikaw kalmado lang. Parang stoic si Marcus Aurelius, steady, composed, hindi nagpapadala. Ang silence kasi, hindi lang kawalan ng salita. Isa siyang strategy, parang chess. Hindi ka gagalaw agad, pinag-iisipan mo bawat hakbang, hindi dahil takot kang matalo, kundi dahil alam mong minsan ang pinakamalakas na move ay yung hindi halata. May mga tao na gustong i-provoke ka. Alam mo yung tipong gagamit ng mga salita para lang matrigger ka. Yung pasimpleng insulto, o yung joke na halata namang may laman. Pero kapag ngumiti ka lang, tumango, tapos nagpatuloy ka sa ginagawa mo, doon sila nawawala sa rhythm. Kasi ang inaasahan nila, magagalit ka, magre-react ka, magpapaliwanag ka. Pero hindi. Nagbigay ka ng silence. At doon nagsisimula ang psychological shift. Kasi bigla silang nagiging insecure. Nagsisimula silang magtanong sa sarili, bakit hindi siya nagsalita? Nasaktan ba siya? Wala na ba siyang pake? May plano ba siya?
At habang iniisip nila yon, ikaw kalmado lang. Kasi alam mo, hindi mo kailangan magpaliwanag para maging tama. Minsan, the best way to prove your worth is not to prove anything at all. Kasi kapag alam mo kung sino ka, hindi mo na kailangan ipakita sa lahat. At kung talagang may mali silang ginawa, ang konsensya nila na mismo ang kakain sa kanila. Di mo na kailangang magsermon, mag-away, o magdrama. Ang katahimikan mo na mismo ang magsasalita. Ganun katindi ang power ng silence. Parang salamin. Pag tahimik ka, napipilitan silang makita sarili nila. Walang distraction, walang dahilan, walang scapegoat. Sila na lang at yung guilt nila. May mga pagkakataon din na tahimik ka hindi dahil wala kang masasabi, kundi dahil pinili mong maging mapayapa kaysa tama. Kasi alam mo, hindi lahat ng laban worth it. May mga tao na gusto lang talaga ng energy mo, gusto lang ng reaction mo. Pero pag di mo binigay, mawawala silang parang bula. Kasi nabubuhay sila sa gulo, at pag hindi mo sila pinatulan, nawalan sila ng supply. Ang katahimikan mo, hindi kawalan ng lakas. Isa yang statement. Hindi mo na ako kayang kontrolin. At doon nagsisimula ang tunay na freedom. Kasi 'di ba, sa totoo lang, ilang beses mo na bang sinubukang ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong ayaw ka naman talagang maintindihan? Ilang beses mo na bang ginustong patunayan yung totoo sa mga taong mas gusto ang chismis kaysa facts? Nakakapagod, di ba? Pero once na natutunan mong manahimik, bigla mong mararamdaman yung peace. Kasi na-realize mong hindi mo naman kailangan ipaliwanag sa lahat. Hindi mo kailangang manalo sa bawat debate. Hindi mo kailangang ma-approve ng lahat. Kapag tahimik ka, nakikinig ka sa totoo, hindi sa ingay sa labas, kundi sa boses sa loob mo. At doon mo makikita, hindi mo kailangan ng validation ng iba. Hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Kasi minsan, yung katahimikan mo pa ang pinakamatunog na mensahe. Kaya kung may taong gustong guluhin ang isip mo, gusto kang i-provoke, gusto kang kontrolin, subukan mo lang tumahimik. Huwag mong ibigay yung reaction na inaasahan nila. Tahimik ka, pero ikaw yung may kontrol. Tahimik ka, pero ikaw yung nanalo. At sa susunod na maramdaman mong gusto ka na namang i-pull down ng iba, alalahanin mo to. Hindi mo kailangang mag-react sa lahat ng bagay. Minsan, ang pinakamatapang mong magagawa ay ang huwag sumagot. Ang katahimikan mo, yan ang tunay mong sandata. Alam mo yung pakiramdam na may gustong makipag-away sa'yo, pero ikaw, kalmado lang? Parang gusto mo na lang tumawa sa loob kasi alam mong dati, kung ganito yung sitwasyon, baka nag-explode ka na. Pero ngayon, ibang-iba ka na. Kasi natutunan mo nang piliin ang peace kaysa patol. Ganun ang tunay na power ng silence. Hindi lang yung tahimik ka, kundi yung marunong kang pumili kung kailan ka kikilos at kung kailan mo hahayaan na ang katahimikan mo na mismo ang sumagot. May mga tao kasi na sanay na kapag sila ang malakas ang boses, sila ang tama.
Pero minsan, tahimik ka lang tapos naglalakad kang confident. Doon sila natatahimik. Kasi yung energy mo nagsasalita. Hindi mo kailangang magsalita para iparamdam na hindi ka basta-basta. Ang tahimik na tao, kadalasan hindi dahil mahina. Tahimik siya kasi hindi na kailangan patunayan ang sarili. Alam niya kung sino siya, alam niya kung ano ang totoo, at alam niya kung kanino lang siya dapat magsayang ng salita. At alam mo kung ano pa, silence builds mystery. Kapag tahimik ka, hindi nila alam kung anong nasa isip mo. Hindi nila alam kung nasaktan ka, kung galit ka, o kung wala ka na lang talagang pake. At sa totoo lang, wala nang mas nakakatakot para sa manipulative na tao kaysa sa isang taong hindi nila mabasa. Kasi ang control, nagsisimula sa reaction. Kapag alam nilang matrigger ka, kaya ka nilang paikutin. Pero kung walang reaction, talo sila. Kaya nga sabi ni Seneca, "He who is brave is free." At isa sa pinakamatapang na bagay na pwede mong gawin ay yung huwag sumagot kahit gusto mong sumigaw. Kasi doon mo pinapakita na ikaw ang may kontrol sa sarili mo. Hindi emosyon, hindi galit, hindi takot. Minsan, magugulat ka sa epekto ng katahimikan. Halimbawa, may nag-message sa'yo ng mahaba, puno ng drama, pasaring, o guilt trip. Dati siguro, automatic reply ka agad, paliwanag dito, depensa doon. Pero ngayon seen lang, walang sagot. At anong nangyari? Sila mismo ang nainis. Sila mismo ang nag-overthink. Bakit hindi siya nag-reply? Mayabang ba siya? Galit ba? Pero ikaw, chill lang. Kasi alam mong hindi mo kailangan sumali sa circus nila. Ang totoo, silence can be uncomfortable. Lalo na para sa mga sanay sa kontrol. Kasi pag di ka nagsalita, wala silang hawak. Hindi nila alam kung panalo ba sila o talo. At habang naguguluhan sila, mas lalo mong nababawi yung power mo. Pero tandaan mo rin, hindi lahat ng silence pare-pareho. May silence na takot, may silence na respeto, at may silence na disiplina. Ang silence na pinag-uusapan natin dito, yung may backbone, yung may paninindigan. Hindi yung tahimik ka kasi duwag ka, kundi tahimik ka kasi hindi mo na kailangang makipagsabayan sa mababaw na laro ng iba. Parang stoic mindset lang. Ang hindi mo makontrol, hayaan mo. Ang kaya mong kontrolin, dun ka mag-focus. Sarili mong emosyon, reaksyon, at isip. Kasi pag dun mo nilagay ang lakas mo, kahit anong gulo sa paligid, hindi ka matitinag. Isipin mo to. May nagagalit sa'yo, sumisigaw, nag-aakusa. Pero ikaw, steady lang. Nakatingin ka lang, walang boses, walang galaw. Alam mo bang minsan, yun pa mismo ang mas nakakayanig kaysa sumigaw pabalik? Kasi yung silence mo, nagiging salamin. Bigla nilang naririnig yung sarili nilang boses. Bigla nilang nakikita kung gaano sila ka-immature. At minsan, dun nagsisimula ang guilt. Dun nila nare-realize kung gaano ka nila tinrato. Silence exposes people. Hindi mo kailangang ipahiya sila. Ang katahimikan mo na mismo ang magpapakita ng totoo. Pero syempre, hindi madali ito ha.
Minsan, gusto mong sumagot, gusto mong ipamukha kung gaano sila kasakit, kung gaano ka nila ginamit o pinahiya. Pero isipin mo lagi, kung sasagot ka, kanino ka ba nagsasagot? Sa taong hindi marunong makinig. At kung walang pakialam yung kausap mo, sayang lang bawat salitang ilalabas mo. Kaya wag mong hayaan na ang bibig nila ang magdikta kung kailan ka magsasalita. Hayaan mong ikaw ang pumili ng timing mo. Kasi, pag marunong kang pumili ng moment ng katahimikan mo, dun mo makikita hindi mo kailangan ng ingay para marinig. Tahimik ka, pero grabe yung impact mo. Tahimik ka, pero ramdam ng lahat na iba ka. At sa bawat pagkakataon na piliin mong manahimik kaysa makipag-away, may nangyayaring malalim sa loob mo, lumalakas ka. Tumitibay yung emotional discipline mo. At habang natututo kang huwag nang palaging sumagot, natututo ka ring maging mapayapa kahit may gulo sa paligid. Kasi ang katahimikan, hindi lang tungkol sa panlabas na mundo. Ito rin yung internal peace, yung tahimik ka hindi lang sa bibig, kundi pati sa isip. Wala kang galit, wala kang paghihiganti. Alam mo lang kung kailan tatayo at kailan lalakad palayo. At yung ganong klaseng katahimikan. Hindi yan weakness, yan ang tunay na mastery. Alam mo, habang tumatanda tayo, mas nare-realize natin hindi lahat ng laban kailangan ng salita. Hindi lahat ng sitwasyon kailangan mong ipaliwanag. At hindi lahat ng tao karapat dapat marinig ang side mo. Kasi minsan, yung katahimikan mo na mismo ang nagsasabi ng lahat. Kapag tahimik ka, pinapakita mong hindi mo kailangang makipagsabayan para mapatunayan ang halaga mo. Kasi alam mo, may mga taong ginagamit ang ingay para takpan yung insecurity nila. Pero ang mga taong may inner peace, hindi na kailangang sumigaw para marinig. Tahimik ka kasi kalmado ka. Tahimik ka kasi buo ka na. At yung ganong klase ng katahimikan, nakaka-intimidate. Kasi pag hindi ka na apektado ng mga salita nila, dun nila nare-realize na wala na silang kapangyarihan sa'yo. Minsan, yung hindi mo sinabi, yun ang pinakamalakas mong mensahe. Yung hindi mo pinatulan, yun ang tunay na panalo. At yung hindi mo pinansin, yun ang nagpatunay kung gaano mo na kamahal ang sarili mo. Kasi pag marunong ka ng manahimik sa harap ng pang-aasar, sa harap ng drama, sa harap ng mga taong gustong i-drain ka, ibig sabihin, kontrolado mo na sarili mo. At yung taong marunong mag-control ng sarili, yun ang taong hindi na basta-basta kayang kontrolin ng iba. Ang katahimikan mo, hindi para ipakita na wala kang pakialam, kundi para ipakita na alam mo kung saan lang dapat ilagay ang energy mo. Kasi hindi mo pwedeng sayangin ang kapayapaan mo sa mga taong hindi marunong rumespeto. At totoo, minsan nakakapanibago yung ganitong klase ng growth. Dati kasi, sanay tayong lumaban, sumagot, magpaliwanag.
Pero ngayon, marunong ka nang ngumiti at sabihin, "Okay," hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil ayaw mo na ng gulo, kasi napagod ka na. At higit doon, na-realize mong hindi mo kailangang magpaliwanag para mapanatili ang dignidad mo. Ang katahimikan mo, hindi kawalan. Isa yang pahayag ng respeto sa sarili mo. Kasi kung may isang bagay na natutunan mo, yun ay ito. Hindi mo kailangang i-prove ang halaga mo sa mga taong pinili kang maliitin. At alam mo kung ano ang pinakamakapangyarihang parte nito, yung kalayaan na kasama ng katahimikan. Kasi kapag natutunan mong hindi lahat ng bagay kailangan ng reaksyon, bigla mong mararamdaman gaan. Yung mga dating nakaka-stress, hindi na ganon kabigat. Yung mga taong dati mong pinapaliwanag sa tuwing inaakusahan ka, bigla mo na lang pinagtatawanan sa isip. Kasi alam mo na kung sino ka. At yung alam mong totoo, yun lang ang importante. Kaya kung may mga taong nagtataka kung bakit ang tahimik mo na ngayon, sabihin mo lang sa isip mo, "Tahimik ako kasi ayoko na ng gulo. Tahimik ako kasi mas gusto ko na ang peace kaysa validation." Ang mga taong marunong manahimik, sila yung mga dumaan na sa sakit, sa pagod, sa mga away na walang katapusan, at ngayon pinili na lang maging mapayapa. Yung mga dating sumisigaw, natutong pumikit at huminga. Yung mga dating gustong ipaliwanag ang lahat, natutong ngumiti at sabihing, "Bahala ka na." Kasi ganun talaga. Minsan, ang katahimikan ay hindi para manalo. Ito ay para mapanatili mo ang sarili mong kapayapaan. And sa panahon ngayon, yun ang tunay na luxury peace of mind. Kaya kung may mga taong gusto kang i-trigger, gusto kang hilahin pabalik sa luma mong sarili, huwag mong ibigay. Ngumiti ka lang, tumahimik. Kasi sa tuwing pipiliin mong manahimik, pinipili mong protektahan ang sarili mong kaluluwa. Hindi ka tahimik kasi mahina ka. Tahimik ka kasi matatag ka. Tahimik ka kasi natutunan mong hindi mo kailangang makipagsabayan sa ingay ng mundo. At sa gitna ng lahat ng chaos, ikaw yung tahimik pero kalmado, simple pero matibay. Yan ang tunay na dominance, ang marunong magpigil, marunong maghintay, at marunong manahimik. Kaya tandaan mo to, ang taong marunong magpatahimik ng sarili niya, yun ang taong hindi na kayang kontrolin ng kahit sino. Kasi hawak na niya ang pinakamahirap kontrolin sa lahat, ang sarili niyang isip at emosyon. At kapag nakuha mo yan, wala nang makakakuha sa'yo. Kaya sa dulo ng lahat ng ingay, lahat ng argumento, lahat ng pain, piliin mo pa rin ang katahimikan. Hindi dahil talo ka, kundi dahil hindi mo na kailangang manalo sa mundong gusto lang manakit. Manahimik ka, magtiwala, magpatuloy. Kasi sa bawat tahimik mong hakbang, mas lalo kang lumalakas. At sa bawat pagkakataong pinipili mong huwag sumagot, mas lalo mong napapatunayan, hindi na sila ang may kontrol sa'yo. Ang tahimik mong pagbangon, yun ang pinakamatunog na tagumpay. So kung gusto mong bumawi, kung gusto mong bumalik sa sarili mong power, ito lang ang tandaan mo. Stay silent, control everything. Kasi minsan, sa katahimikan mo, dun nila maririnig kung gaano ka nakalakas.